So ayun, nagpasama tayo sa anak ko mga kares. So magsusukat tayo ng bintana. So may grills tayo na gagawin. So malalaki pala to. Ayan. Malalaki pala. Teka na. Ganda ng anak. Di ba? Pag mismong kada. <laughs> So apat na bintana to mga kares. So, susukatan lang natin. Tapos pag nagustuhan ng may-ari yung presyo eh. So pag natapos ko tong bintana, susunod na yung mga kisame. So susukatin muna natin mga kares. Medyo malalaki pala tong bintana niya. So apat ito mga kares, isang pahaba sa likod. So meron pang dalawa mga kares. So mas maliit to, malalaki yung dalawa. So malalaki sila. So dito na lang tayo. Parang same din nito. And nandito na tayo sa bahay mga kares. So 20 square bar na yung nagamit ko dito. Pero sa estimated ko mga 22 to 23 na square bar na 12 mm na standard to mga kares. Yung kulay pula. Yan. 12 mm. Yung design na binigay ng may-ari, oh, ito po. So yung design na binigay niya, walang sukat. So ako na lang gumawa ng pinakasukat at pinuntahan namin ng anak ko. Yung sinukat namin ng aking anak yung mga bintana. So dito lang tayo gumagawa sa kusina ko mga kares. So pag ibubuo ko na to, doon na sa labas. So maghanap tayo ng pagpepwestuhan. So matrabaho ito mga kares. So yung una, gumawa ko ng isang piraso. Yan. So Yung sukat ng bintana na gagawin ko ay ito. So ito yung ginawa kong plano. So yung diskarte ko dito mga kares pala, nakabuo na tayo ng isa. So ito na yung susundan natin. So matagal lang dito mga kares yung pagsalpak. Yan. So may pattern na tayo. So meron tayong isa dito. So may susundan na tayo. Yan. So ito. Ito yung mga paganyan niya. Yan. So ang matagal dito mga kares, ika-cut natin to, itong mga to. So ika-cut natin itong mga to. So ito hindi na. So dito tayo magka-cut. So isesentro natin itong mga to. Yan. So kailangan nakasentro kasi maglalagay pa tayo dito. So madilim. Ayusin natin. Yan. So maglalagay pa tayo dito na tinabas. So ginagawa ko dito mga kares, ginuguhitan ko ito. Yan. Ginuguhitan natin yung mga yan. Yan. Ginuguhitan ko yan. So yan yung ika-cut natin. Yan, lahat yan. So guguhitan natin yan. Yan. So ika-cut natin yan. Yan yung pinakamatrabaho, yung pag-cutting mga kares. At sa pagdating naman sa mga kwan, dapat accurate itong mga sukat na to. Dahil once na hindi ito nagpantay, doon, tsaka doon. Yan, may sukat po yan. Kung ano doon, siya rin dito. Kasi once na pag di mo na pagtagpo mga kares, yung pinaka-design niya, yung bilog. Yung pinaka-bilog na yan. Pag tinabi mo yung katapat niya, kung hindi siya nagtagpo yung taas, so pangit tingnan. Kaya dapat nakasukat. So yung sukat na ginawa ko, diskarte na ginawa ko dito mga karesa. So may design na binigay yung amo ko na dalawang piraso. So kinuha ko yung sukat ng bahay. Yan. So dalawang 2 meters. Isang 159.5. So 59 na lang ito. Saka isang pahaba na 197. So focus muna ako dito sa tatlong to dahil magkakasukat sila. Kaya bumubuo ako ng 14. 14 na ganyan. So yung formula na ginamit ko dito mga kalas, yan. Yan. So nag-drawing ako. So pasensya na sa drawing. Tayo magaling sa pagdodrawing. So yung ginawa ko dito mga kalas, kada isang ganyan, 32. Sulok-sulok yan. So 32. So yung isang 200. So dinivide ko sa kailangan ko makuha yung 160. So dinivide ko sa 5. Kaya ako nakuha yung 32 na lapad nito. Dahil nga 200 ito, 200. So yung natitirang 40. So dito ko nilagay sa pinaka allowance niya. So nagkaroon tayo ng 10 cm, pwede rin 9 cm kung halimbawa alanganin. So dito natin pinunta yung 40 cm na natitira. So yung limang 32, ayan. So 160 ang kinalabasan. So yung taas naman nito, 109.5. So wala sa standard tong bintana to, malaki. So 2 meters. So yung binubuo natin ganito dahil dalawang 200, bali 10. So pang 14 yung ito dahil pares din sila, 32 rin. 32. So ito lang yung huli kong gagawin kasi iba yung sukat nito. Pero nakuha ko na kung paano ko siya kukunin. At nakuha ko rin yung 5. So 10 cm din yung agwatan nila. So ayan. So ako na lang ang gumawa ng diskarte. Dahil yung pinagawa ng may-ari, walang, kumbaga, walang plano yung sa bahay niya. Bintana na grills. So nagbigay lang siya ng ganitong design. So ako na bahala dumiskarte. So kukumpletahin ko muna yung 14. So bago ko siya ipiprame. Yun ang kagandahan dito kasi kung buo agad, hindi ka kasya dito sa, hindi ko mailalabas sa pintong dyan. Hindi ko mailalabas sa pinto. So pasensya na mga kasi sinisipon tayo. So bago binigay yung pambili ng materyales, pinag-aralan ko mabuti mga kalas. So ayan, so gumawa ko ng sarili kong plano. So tinabas-tabas ko na. So itong natabas ko ito, pang 20 piraso na na 12 mm. So sa taas naman ako nagbabaluktot. So share ko sa inyo kung paano ko naman binabaluktot ng mano-mano lang.
So, punta tayo sa taas. So, maliit lang tong bahay ko mga kalas. Wala na naman tayong pwesto sa baba. Dahil halos daan lang sa baba. Yan. So, iskinita. So, dito ako nagka-cutting disc. So, malikabok. So, pag binuo ko yan, hahanap tayo ng mangingin kapitbahay tayo. So, sandali lang naman yan. Pag nilagay na yung frame. So, ganito ako nag-bement mga kalas. So, akitin natin sa taas. Medyo makalat. So, bebent muna ako habang hindi pa mainit. So, yan. So, mayroon akong isang tinira. Yan. Ito, so, isa mas maikli para naman dito sa loob niya. Yan. So, dito lang ako nagbebent mga kalas, mano-mano. Yan. Mano-mano lang yung pagbebent natin. Yan. So, mano-mano lang. So, mas mahaba itong isa. So, pag itong tinira ko, so, naka-steady lang dyan para pag tinutupi ko, sinukat-sukat. Sukat-sukat lang tayo. So, ganun yan lang. Ito lang mga simple nga DIY na bender natin. So, nispat ko lang dyan. So, kailangan may naka-steady isa.